For today's video nga pala mga ka-isla, tara, samahan nyo kami mag-alsa ng Skylab. Ito'y 2 linggo na namin hindi nasasalok. At nabalitaan ko na may nahuhuli na yung mga nasa palibot kong Skylab. Kaya tara, testingin ko kung may mahuhuli din kami.
Meron. May huli.
Ganyan nga pala ako kagaling sumalok. Tingnan nyo. May papitik-pitik pa yan ang panalo ko. Tingnan nyo. Hoop. Yan pa isa. Hoop. Tayo nyo yung nag-iisang tilapia na lang. Pipitikan natin yan. Hoop. Ano? Ay, nakakawala ako, diba?
Eh, baka muna.
Ayun, no, nakikita nyo naman sa bangka. Nagtatalo na yung mga isda dahil kakunti pa lang yung tubig na pumapasok sa bangka para mabuhay sila. At dito nga, narito na tayo sa pangalawang pabahay. At mukhang marami-rami ring laman. Kaso majority talaga. Ayun no, nakita nyo, ang daming kulay orange na tilapia. Tsaka kanduli, yan ang pinakamarami sa huli ng ating Skylab.
Asan ba yun? Mauna nga muna ko dyan mga big.
Narinig nyo naman. Sabi ko, uunahin ko muna yung mga big head na salukin dahil sa medyo mainit ang tubig sa ating lawa ngayon at merong tubig alat, eh ang mga big head natin eh masyadong maselan. Konting tusok or gasgas lang sa katawan, nanghihina na sila. Kaya ito, inisa-isa ko sila para mailipat agad sa bangka. At ito nga, nahirapan tayong mamili ng big head dahil nga marami ring huling kanduli ang ating Skylab.
Pwede na.
Kaya nung makita kong isa, dalawang piraso na lang yung naiwan na big head sa loob, eh sinalo ko na ng sabay-sabay. Sama-sama na sila. Tilapia, ayungin, biya at big head.
Sama na natin. Sama na natin. Marami yung ano pa eh.
At ayan, makikita nyo sa video. Ayan, kita nyo sa bangka, medyo marami na siyang huli. May isang pabahay pa tayo na aalsahin.
Gawin natin ko dyan.
At ito nga yung huling pabahay na sasalukin namin. Hindi na nga ako umaasa na marami itong laman dahil yung tinali namin sa kawayan ay nabago. Ibig sabihin, merong nag-alsa na hindi namin kakilala pero ibinalik pa rin yung tali ng scale up. Ayun lang ang kagandahan dito sa mag-aalsang ito.
Kaya,
Ibinabalik niya yung tali para kahit papaano may makuha pa rin kami. Pero masama yun, huwag niyong tutularan. <laughs>
kuha na natin.
At heto nga, pagilid na kami para isalin sa cage yung mga maliliit na isda na aming nahuli para amin itong palakihin doon sa aming ipunan.
Dami.
At syempre, huwag natin kakalimutan
Tsura ko nga lang.
na picturean ng ating mga nahuling isda. Okay. Send sa GC. Ayos na. Back to reality. At dito nga ay ililipat muna natin yung mga kanduli sa malaking panalok dahil gagamitin natin yung panalok para sa mga tilapia. At ito nga, nakatapos na kaming maglagay ng mga isda sa fish cage. Tapos ito yung mga iuuwi ko para gawing Shanghai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na big head.